Dito tayo, Sir Burns. Ayan, oh. Kumustahin natin yung ating mga bisita.
Oh, ito ako.
Ay, bisita.
Ito ako nakaharap.
Kumustahin natin yung ating viewers. Kain tayo. Kasama ko si Sir Burns. Nakita rin kaming dalawa. Sir Burns, dito ka.
Hindi lang, mamaya pag may viewer na.
Oo.
Ikaw muna, magsalita-salita ka muna. Oo, kayo na.
Ayan na. Kasama ko si Sir Burns. Ito, nagtatago. Nakapag-pray na kami kanina.
Oo, oras ka ba sa Pinas?
Hmm?
Anong oras na sa Pinas?
Hindi ko alam.
Hmm.
Hmm?
May one thousand viewer ka na. Leo, kain ka na kain. Alukin mo yung one thousand viewer mo.
Dito ka. Dito ka.
Kain po kayo. Kain po kayo. Nanlibre si Pinboy, birthday. Pinboy, kausapin mo naman yung mga... Hmm. Ten minutes na. Hmm. Pinboy, say hi to your six thousand followers. Viewers.
Kumusta kayo? Kasama ko si Sir Burns. Dito ka. Para,
Kausapin mo naman yung mga ano mo.
para makita ka, matagal ka nang hinahanap.
Mamaya.
Nakikita mo dyan?
Yan. eight thousand viewers, Pinboy.
Hello po.
Hello.
Yun.
Ano mga comment?
Wala pa eh. Wala, hindi ka naman naka-live eh. Ano pala?
Hmm?
<laughs> Hindi. Walang comment. Ba't hindi ako makapag-comment? Hindi ata nakabukas yung comment section mo.
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam. Pwede siguro.
Eh, ba't wala ako? Hindi ako makapag-comment.
Tingnan mo nga.
Ah, eh, oh, hindi ako makapag-comment. Oh, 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 hindi bukas.
Try mong baguhin.
Ay, wala.
Baka wala naman talaga.
Nakakapag-comment ako sa live mo.
Kaya. Dati eighteen lang to eh, no? No? seventeen. seventeen ba?
Wala, ba't hindi makapag-comment ngayon?
Hindi makapag-comment?
Live chat.
Tingnan mo nga. Baka yung pangalawa. Pero dapat meron na yun eh.
Wala.
Ayaw.
Wala tuloy makapag-comment ano sa fifteen thousand viewers. Ni Pinboy.
Wala makapag-comment eh.
Settings, ayan.
Saan?
Settings.
Alin?
Sa baba, pinakababa. Yan ba yun? Ay, hindi. Ganun, no? Ayan.
twenty-six viewers na. Ano mo nga? Yo.
Hmm.
Tuloy mo nga. Ano nga?
Anong gagawin?
Magla-live ka.
Hmm?
Magla-live ka lang.
Ano? Na, kumustahin mo yung mga viewers natin?
Ano?
Matagal ka nang hinahanap. Nakita kami ni Sir Burns ngayon, nagkasama rin kami. Sabay kami ng day off, Biyernes. Ayan, namamasyal kami dito sa Westfield Manukau. At ito, chumichibog. Napagod kakalakad, kain muna kami. Ayaw, no? Ayaw? Ha?
Ano? Ano?
Oo nga, no, walang comment, no? Ganun.
Love.
Yes.
Paano yun?
Ewan ko kung ba't ganyan ang live ngayon.
Ayusin natin, ah. Ba't ganun? Ayaw.
Wala
Wala tayong nababasa. Ngek, ano yun? Bago. Ano mo?
Hmm.
Ano ba to? Ayaw talaga.
Wala, walang message eh.
Ganun. Off muna natin.
Hmm.
Ha?
Hmm. Dami na nagko-comment pre, ano yan?
Hindi namin mabasa eh. Wala kami nababasa. Hindi namin mabasa yung comment.
Walang ba walang comment.
Hmm? May balat yata sa puwet nung kasama ko eh. Bihira ko lang makasama eh.
Sino ba yun, Bong?
Kasama ko mga nag-fishing.
Tinanong mo siya?
Naalala mo nag-fishing kami sa White Tower?
Kain po. Happy Fiesta.
Hindi namin nababasa yung mga comment nyo. Sayang naman. Wala talaga.
Meron daw?
Marami daw.
Ba't gano'n? Kahit saan hindi ko mabasa.
May mali yata sa settings ko.
Hmm. Oh, walang comment eh, oh.
Wala.
Tingnan ko lang cellphone.
<clears throat> Saan ka ba naglalagay?
Me
Ba't hindi ka nagpapakita? Ha? Ba't hindi ka nagpapakita?
busy at, I'm busy at work. Walang comment, no?
Hindi ko nga maintindihan eh.
Ano?
Bakit wala.
Ano ba 'to?
May balat sa buwet. Servants.
Wala, local yung ano mo.
Hindi.
Hindi mo makita yung mga comment.
Hindi nga, sayang.
Huwag mo itutok sa akin.
Sayang, di namin makita yung mga comment nyo. Ngayon pa nagloko. Kung kailan kasama ko si Sir Burns. Ngayon pa nagloko. May nabago siguro ako, hindi ko alam. May nabago siguro ako.
Nakakonect ka sa Westfield.
Oo.
Baka bawal.
Nakiki-wifi lang kami rito sa mall eh. Kita ko lang. Salamat sa treat mo, Sir Burns.
Wala, pre.
Wala.
Titignan ko pagka sa, pagka sa, pag sa data.
Bakit kaya? Hindi ko alam bakit. Batiin mo yung ano, yung mga naghahanap sa'yo.
Hello po sa mga followers ni Pinboy. Kamusta po kayong lahat? Kain.
Buti nagkasabay tayo ng day off ngayon, no? Friday? No? Next week. Iba na naman.
Ewan ko. Ay, ba't ko ba ang off ko eh?
Iba-iba?
Baka wala sa internet kaya hindi mo makita.
Kaya nga. Gusto mo, Sir Burns?
Four hours lang yung parking natin. Hi po sa mga nanonood. Pasensya na kayo, hindi ko nababasa yung mga comment nyo.
Ay, mm.
Meron na?
Gawa ng ano mo.
Gawa ng?
Gawa sa internet.
Meron? Ah, baka sa internet. Shoutout mo nga sila, Sir Burns. Nababasa mo ba? Sir Burns.
Sama daw tayo sa ano, fishing. Opo, Sir Bong. Punta tayo. Manghuhuli tayo ng sirena. Sir Bong, huli tayo ng sirena.
Si Ren.
Gusto ko. Luis Xavier, shout out sa'yo. Wonder L C C, nice to be back. Oh, kasi load ko, gaga.
Pero meron?
Meron. Eh, gawa sa ano yan?
Meron, di ba?
Gawa sa connection. May mga ganun pag minsan, oh, pag minsan bawal.
Sa connection?
Kahit pag halimbawa sa airport ang gamit ko, yung, yung YouTube mo, hindi ko makita yung mga comment.
Ah, okay. Hmm. Ah, pag public ano?
Naka-restrict siguro. Pag uh, ganun.
Ah, baka. Kaya pala.
Hmm.
Hindi tuloy natin mabati. Sayang naman.
Hmm. Hindi mabasa.
Importante nakapag-bonding tayong dalawa, Sir Burns.
Maraming comment. Gamitin mo na yung data mo.
Ma'am. Wala akong data eh.
Hmm. Makikita mo pa ba siya after?
Oo.
Yung mga comment?
Mamaya, makikita ko. Sa ano yan, no? Sa connection, no?
Ano? Hindi yan, no? Naka- Naka-restrict siguro.
Hmm. Sayang, di namin kayo ma, ano, mabati man lang kung sino yung mga nagko-comment.
Busog.
Hmm?
Busog. Hindi.
Ano
Ha?
Batiin mo sila, sayang. Hindi natin makita yung mga comment.
Nga. Sayang naman.
Dahil yan, tagay. <laughs> Boy, nguya.
Mm. Ay, natapon na, Sir Burns. Tapon na, Sir Burns. Tapon. Hindi talaga makita? Ha?
Meron tayo.
Sayang.
Ito kaya sa connection.
Mm.
Hindi sa ano. Wala ano, wala ano.
Kaya nga, eh.
Kasi kahit pagka ang ginamit din dito, hindi ko makita yung comment.
Ah, pero nung sa data, meron?
Pagka data, meron.
Ay, maiba nga ako. Nakakuha ka ba ng police clearance?
Hmm.
Nakakuha ka na?
Diba, sabi ko sa iyo, sinabihan kita. Napakatagal nun. Four months yun. Four, five months.
Magkano bayad? Kailangan ba yun?
Kailangan mo yun sa renew.
Kailangan?
Oo.
Hindi nga.
Oo nga. Expired na yung atin. Six months lang yun.
Nakakuha ka na?
Ay, oo. Hindi sana eh. Wala akong visa.
Paano mo nakuha?
Pinadala ko, pinadala ko sa Australia yung mga papel ko. Yung dati. Sa embassy ng Qatar sa Australia. Tapos pinadala nila sa Qatar Embassy.
Ano-ano mga requirement?
Yung picture ng passport mo.
Hmm.
Yung mga page na may tatak. Na umuwi ka ng Qatar.
Hmm.
Yung dati mong, nasa ito yung dati mong police clearance.
Mm.
Yun.
Hmm, yun lang dalawa? Ha?
Qatar I D. Meron ka pang kopya ng Qatar I D mo? Sa mga files-files mo, tingnan mo. Kahit naman ano lang yun.
Tapos?
Picture. Yun, isend mo. Parang pa-print mo lang, tapos isend mo sa ano.
Sa email lang?
Oo.
Ha?
Hmm.
Email lang?
Hindi. Kailangan mo ipa-N C Post. Kasi ipapadala nila yun sa Qatar.
Australia?
Oo. Australia, tapos Qatar. Kailangan mo pa, yung Qatar Embassy sa Australia, papadala nila yung papel mo sa, sa Qatar.
Tapos babalik na naman sa'yo?
Tapos babalik.
Hmm, gaano katagal ang proseso?
O ba, four months nga. Sinabi, four months, five months.
Tagal pala 'no? Kailangan ba yun?
Oh. <laughs> Paulit-ulit eh. Oo nga. Aba. Hanap mga ng immigration.
Ba't kasi hindi nila ino-honor yung
Ay wala eh. Na, na, nasa batas eh.
yung dati yung
Nasa ano nila eh.
Yung matik na yun nandito na kasi tayo, eh.
Eh sinabi ko, eh sinabi ko nga rin sa immigration.
Hmm.
Hindi naman ako lumabas ng bansa.
Hmm.
Eh, kaso na, ang sagot sa akin yung pinaka ano,
Yung?
yung parang sa under ng ano, na kailangan mo pa rin kumuha. <laughs> Kaya wala na ako nagawa.
Ang hirap 'no, kasi nandito ka na, eh.
Ay hindi mo nga pwedeng ipagpilitan at <laughs> nasa ano nga nila, nasa rule.
Oo nga, pero parang ang hirap.
Kahit pa sabi, kahit pa sabihin mo, meron nga akong, meron nga akong police clearance dito eh.
Ang hirap sa parte sa'tin.
Hindi pa rin in-honor eh. Talagang hinanap pa rin yung Qatar eh. <laughs> Kasi nasa ano yun, nasa parang ano na, once na parang umano, ano ka ng five years?
Oo, yung five years contract?
Hindi, yung tumira ka sa ibang lugar na nagtrabaho ka o kailangan mo ng police clearance.
Ah, o Oo. Oo nga 'no. So, ibig sabihin aasikasuhin ko yun?
Ay ba, syempre.
Kung sakali.
Aasikasuhin mo talaga yun pag magre-renew ka, hahanapin ng immigration yun. Hihingin sa'yo, N B I, police clearance sa Pilipinas at police clearance sa Qatar. Yung Saudi mo, sinabit mo dati, hindi?
Hmm, wala naman akong police clearance sa Saudi, eh.
Hindi, pero hindi mo, hindi mo sinabit dati. Wala.
Na?